Ah, it's your belly Rocky man. Ah, it's a big. Ayun, mga ka-ranger, nakahuli siya. Oh, ang laki. Oh. Oh, it's good hook. Ang laki ng nadali niya mga ka-ranger. Wow. Oh. Say hi. Yeah, yeah.
Yeah, for a big one.
A big one. Yeah. <laughs> Two. Oh. Oh, we have a baby.
Mom and and daddy's baby.
Yeah. Mom and daddy. Yeah. <laughs> Mommy and daddy and baby. <laughs> One family. <laughs> Oh.
So one, one more sister and uncle.
Ah, yeah, baby is coming. <laughs> It's good. It's good. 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 Uh-huh. Okay. Say hi, my video.
Hello.
Yeah.
In the eyes of a ranger, the unsuspected stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
Oh, good morning mga ka-ranger. Warisak, warisak. Hulaan nyo kung nasaan ako. Kung nasaan ako ngayon, mga ka-ranger. Aha. Dito tayo mga ka-ranger, oh. Ah, dito tayo. Ayun. So, Waimakariri River tayo mga ka-ranger ngayon. Nandito tayo sa ano. Pakikita ko sa inyo. Yan, nandito tayo mga ka-ranger, oh. Sa Ebon Rowing Club. Yan yung may Waimakariri River mga ka-ranger, oh. Meron na doon sa Waimak, oh, sa kabila. Pababa ang tubig mga ka-ranger. Ganda ng tubig, oh. Ganda, oh. Laki. Laki ng ilog, ano. Mga ka-ranger. Pababa ang tubig. Lalakad tayo papasok mga ka-ranger. <clears throat> Alas sais na mga ka-ranger. Alas sais na. Medyo maaga tayo ngayon. Parang wala pa yata ngayon dito sa loob.
In the eyes of a ranger, the unsuspected had better know the truth.
Naakit ko ang mga ka-ranger. Ayaw sumama yata. Ranger na Lopez, tutulog pa daw siya.
'Cause the eyes
Lakad tayo mga ka-ranger, bilisan natin.
are upon you.
Ah, daming kahoy oh. Sarap maglaging. Sana makadali tayo mga ka-ranger kahit mm, kahit mga sampu lang. <laughs> Dami nun. Di kayang dalahin. Yo, malapit na tayo sa pwesto natin mga ka-ranger. Oh, dito na tayo sa kalawakan ng parang. Ayan. Yung river. Tahimik. Parang nag-iisa yata ako dito ah. Baka tayo ay mga sipay dito. Alam niyo ba ka-ranger kung ano yung sipay? Yung nangunguha. Nangunguha ng dugo. <laughs> Sabi. Sabi nangunguha ng dugo. Nag-iisa pa nga tayo dito ka-ranger. Nakakapalaw ah. Ah, dito may malaking pugita. Kuhain tayo. Disgrasya tayo nito. Lapit na tayo sa ating pwestuhan. Sabado nga pala dito mga ka-ranger. Ay, may nakapwesto na. Dito tayo. Dito. Dito tayo ka-ranger. May nakapwesto na sa pwesto natin. Yun. Magagayak muna tayo mga ka-ranger.
Kadali tayo isa mga ranger. Yaw no, dali tayo mga ranger. Ah. Ayos. Ayos mga ranger, kadali tayo isa. Kahuli tayo mga ranger. Kawala mga ranger, kawala.
Kawala, kawala. Yun mga ka-ranger, uwi na tayo. Time check. Alas dos na mga ka-ranger. Uwi na tayo. At gutom na ka-ranger. Mama ano. Ito yung aking huli mga ka-ranger, oh. Yan. Ito yung huli natin mga ka-ranger, oh. Isang kaway na malaki. Yan. Okay na yan. Kaysa naman wala. Salamat sa biyaya ng ilog mga ka-ranger. Oh. At ako'y nakakaramdam na ng gutom mga ka-ranger. Alas dos na. Uwi na tayo. Ng biyaya ng ilog. May maliliit. May mal isang malaki. Kaway. Yung maliliit, herring. Yung malaki, kaway. Ah, magkakayak na tayo mga ka-ranger. Ang ating gamit. At bukas ay pag sinipag, pupunta ulit tayo rito para baka sakaling makahuli ulit. Ano mga ka-ranger? See you next video na lang ulit. Bye bye.
In the eyes of a ranger, the unsuspected stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.